Sa konteksto ng labanang pangkapangyarihan sa Asya-Pasipiko, ang potensyal na panalo muli ni Donald Trump sa halalan sa pagkapangulo ng Estados Unidos ay maaaring magdulot ng malalim na epekto sa Pilipinas at kanilang ugnayan sa China. Sa pangunguna ni Trump, na kilalang matapang at kritikal sa lahat ng aspeto, ay posibleng magkaroon ng malaking pagbabago sa lahat, pati na rin sa mundo. Pero ang katanungan ngayon, ano ba ang mangyayari sa Pilipinas kapag nanalo si Trump? Lalo na ngayon na tumitindi ang awayan natin laban sa China, papabor ba sa atin ang sitwasyon o mas lalong hihirap para sa atin ang mga mangyayari? Ito ang ating aalamin. Sa nalalapit na halalan ng pagkapangulo ng Amerika sa darating na Nobyembre, samot-saring katanungan na ang lumalabas, lalo na sa mga bansa na kaalyado ng Amerika at kaaway nito. Isa na rito ang posibilidad na manalo uli si Donald Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos. Sa harap ng posibilidad na manalo si Donald Trump sa pagkapangulo ng Estados Unidos, tiniyak ng Embahada ng Pilipinas sa U S ang pananatiling matatag ng bilateral na ugnayan ng dalawang bansa. Ito ay ipinapanigurado dahil ang matatag na relasyon ay nagsisilbi bilang pundasyon sa pakikitungo ng Pilipinas sa potensyal na pangalawang termino ni Trump, na kilala sa kanyang matapang na paninindigan laban sa China. Gayunpaman, nagpapahayag ng babala ang ilang eksperto hinggil sa posibleng pagbabago sa ilalim ng pangalawang administrasyon ni Trump. Kasama sa mga inaasahan na pagbabago ay ang posibleng pag-alis ng mga tropa at ang pagbabago sa mga kasunduan sa mutual defense na nagbibigay ng diin sa di maiiwasang hindi magpakilala ang potensyal na agenda ng patakaran ni Trump at ang epekto nito sa mga mahahalagang alyansa sa Indo-Pacific, kasama na rito ang ugnayan ng Pilipinas at iba pang bansa sa rehiyon. Ang mga posibleng pagbabago na ito ay nagbibigay ng pangamba sa potensyal na pag-unlad at kinabukasan ng ugnayan ng Pilipinas sa U S sa gitna ng mga pagbabagong maaaring maganap sa pangalawang termino ni Trump. Sa kabilang banda, nagbigay ng katiyakan mula sa isang tagapayo ni dating Pangulo Donald Trump na si Robert O'Brien, pinatitibay ng Embahada ng Pilipinas sa Estados Unidos, na si Jose Manuel Romualdez, ang pananatiling hindi magbabago ng Washington ang kanilang patakaran sa China sakaling manalo si Trump sa halalan sa twenty twenty-four. Ayon kay Romualdez, itinuro sa kanya ni O'Brien na mananatili si Trump sa patakaran laban sa China sa rehiyon ng Indo-Pacific na nagbibigay ng kaginhawahan sa kanilang ugnayan sa Pilipinas.
Ang potensyal na pagbabago sa patakaran ng U S sa ilalim ng isang posibleng pangalawang termino ni Trump ay nagdulot ng agam-agam sa maraming kaalyado ng U S, partikular sa kanlurang Europa. Sa ngayon, sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Joe Biden, nakikilahok ng aktibo ang U S sa mga usapin sa Europa, Gitnang Silangan at Indo-Pacific na nagbibigay suporta sa mga kaalyado at nagtatanggol sa peace and security sa region. Sa konteksto ni Trump, natanyag sa pagiging isolationist, maaaring magkaroon ng potensyal na pagbabago sa posisyon ng U S sa mga usapin sa iba't ibang rehiyon, lalo na sa Indo-Pacific. Ang pagtitiwala sa mga opinyon at katiyakan ng mga tagapayo ni Trump, tulad ni O'Brien at Bolton, ay nagpapakita ng magkaibang pananaw hinggil sa China at iba pang isyu sa rehiyon. Sa Pilipinas, patuloy na binabantayan ang sitwasyon sa Taiwan at West Philippine Sea, na itinuturing na mas kritikal na lugar kung saan maaaring magkaroon ng hindi inaasahang aksidente o maling pagtataya na maaaring magbunga ng armadong kaguluhan. Ang posibilidad ng paggamit ng Mutual Defense Treaty sa ganitong mga sitwasyon ay nagpapakita ng kahalagahan ng kooperasyon at pagtitiwala sa pagitan ng U S at Pilipinas upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Sa isyu naman ng West Philippine Sea, mukhang hindi maging tiyak ang papel ng Amerika dahil kilala natin si Trump na maganda ang relasyon sa China noong unang termino niya. Subalit, kung maalala nyo rin, pinangunahan ng administrasyon ni Trump ang pagsasagawa ng matapat na paninindigan laban sa mga pang-aangking teritoryo ng China sa South China Sea, partikular sa historical nine-dash line ng Beijing. Isinasaalang-alang nito ang karamihan ng West Philippine Sea, W P S, na eksklusibong sonang pang-ekonomiya ng Pilipinas. Ang dating pangako ni Trump ay magtatanggol sa Pilipinas laban sa anumang armadong pag-atake sa South China Sea base sa Mutual Defense Commitment ng dalawang bansa. Isang pangako na sinuportahan rin ng administrasyon ni Biden. Gayunpaman, may mga kritiko sa pag-alis ni Trump sa ilang kasunduan sa mutual defense at sa pakikitungo sa ibang mga rehiyon, kabilang ang paghikayat sa Russia na salakayin ng mga miyembro ng NATO. Ang pagsulong ng China sa South China Sea ang nagdulot ng mga malalim na epekto sa rehiyon, kabilang ang potensyal na pag-angat ng mga usaping internasyonal. Ang mga ruta ng kalakalan at internasyonal na interes ay nilalagyan ng seryosong banta na maaaring makaapekto sa mga bansa tulad ng Estados Unidos at Pilipinas.
Ang pananaw at paninindigan ni Trump sa patakarang panlabas ay maaaring magbago depende sa kanyang sitwasyon sa administrasyon kung sakaling siya'y muling mahalal. Ang pag-unlad ng relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos ay maaaring maging determinado ng susunod na administrasyon ni Trump. Sa kasaysayan ng kanyang liderato, ipinakita niya ang makabanggaan niyang paninindigan laban sa China at iba pang issue. Ang tensyon sa Asia-Pasipiko kasama ang South China Sea at Taiwan ay malaki ang papel sa patakaran at aksyon ni Trump. Sa pag-uusap kay Chinese President Xi Jinping, inilalarawan ni Beleno ang mga aksyon ni Trump bilang nakatuon sa pagtatanggol sa interes ng Estados Unidos kaysa sa mga kaalyadong bansa nito. Ayon kay Beleno, sa pagitan ng pagtatanggol sa Pilipinas at U S interests, ipinapahayag niya na mas itititindi ni Trump ang interes ng Washington kaysa sa Manila. Bago tayo magpatuloy kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang fifty pesos lang ay mapapasayo na ang twenty plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, P N P A, Fire Officer, Cadetship, D O S T Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Kapag bumalik sa suporta ang pangalawang administrasyon ni Trump sa Amerika para sa Pilipinas, sinabi ni Beleno na maaaring magdulot ito ng pag-alis ng mga tropang U S sa bansa. Sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, noong Pebrero twenty twenty-three, binigyan ng Pilipinas ang Estados Unidos ng access sa apat na bagong lugar ng militar. Isang hakbang upang mapigilan ang anumang plano mula sa China na mag-atake sa Taiwan. Sa pagbibigay ng Kongreso ng U S ng malaking tulong sa mga kaalyado, mas pinag-iisipan ni Custodio kung babawasan ng pangalawang administrasyon ni Trump ang suporta nito para sa Pilipinas. Kahit may patuloy na suporta noong unang termino ni Trump, hindi inaasahan na magbawas ang pangalawang administrasyon ng suporta, maliban kung hihilingin ito ng pamunuan ng Pilipinas. Kaugnay dito, hindi inaasahan na magiging sanhi ng labis na alalahanin sa relasyon ng dalawang kaalyado ang pangalawang termino ni Trump.
Lalo na't hindi katulad ng estilo ng pamamahala ni Duterte ang inaasahan kay Pangulong Marcos Junior Sa kabila ng mga banta ni Duterte na kanyang aabandonahin ang Visiting Forces Agreement, V F A, patuloy ang kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa aspeto ng pagpapalakas ng kanilang depensa. Ayon kay Custodio, sa kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Marcos Junior na nagtutuon sa mas mahusay na ugnayan sa Pilipinas at U S kaysa noong panahon ni Duterte, hindi tiyak na biglang tatalikuran ni Trump ang Maynila sa kaganapan ng pangalawang termino nito. Inaasahan ni Custodio na hihilingin ni Trump na palakasin ng Pilipinas ang kanilang responsibilidad sa pagtatanggol sa isa't isa, na maaaring magdulot ng pagtibay sa access ng U S at pagtaas ng depensa ng Pilipinas. Kung sakaling gumawa si Trump ng iba't ibang diskarte sa kanyang pangalawang termino, magiging mas matibay ang laban-laban sa China, ayon kay political analyst Sherwin Ona. Sa analysis ni Ona, ang Pilipinas ay dapat magpakita ng matibay na desisyon upang mapanatili ang interes ng mga kaalyado. Ang presensya ng U S sa bansa ay hinuhubog ng kanilang kredibilidad sa buong mundo, kaya malamang na mananatili ito kahit sa isang pangalawang termino ni Trump. Sinabi ni Maritime Security Analyst Ray Powell na mahalaga para kay Marcos Junior na magkaroon ng maagang outreach upang mapaigting ang relasyon kay Trump sa kaso ng kanyang panalong sa pangalawang termino. Inaasahan na ang patakaran ng U S sa Pilipinas at West Philippine Sea ay hindi magbago ng malaki mula sa Administrasyong Biden. Ang mga pahayag at retorika ni Trump ay nagpapakita ng halaga ng mga alyansa, bagamat hindi ganap na umaasa si Trump sa mga kaalyado sa Europa na maglagak ng mas malaking bahagi sa pananalapi. Sa pangkalahatan, ang posibleng pagkapanalo muli ni Trump sa halalan ay maaring magkaroon ng malalim at kritikal na epekto ang kanyang administrasyon sa ugnayan ng Pilipinas at China. Ang pagkakaroon ng mas matapang na posisyon at paninindigan laban sa China, lalo na sa mga usaping teritoryo at seguridad, ay maaaring magdulot ng tensyon sa rehiyon ng Asia-Pasipiko at maaaring magkaroon ng malawakang implikasyon sa Pilipinas. Ang mga aksyon at desisyon ni Trump sa kanyang pangalawang termino ay magbibigay direksyon sa relasyon ng Pilipinas sa China, lalo na sa mga usaping pangseguridad at pang-ekonomiya sa West Philippine Sea. Ang kanyang posisyon sa Taiwan, South China Sea at iba pang isyu sa rehiyon ay maging mahalaga sa pagsasaalang-alang ng kalagayan ng Pilipinas. Sa ganitong kalagayan, ang pakikipagtulungan ng Pilipinas sa mga kaalyado tulad ng Estados Unidos ay maaaring dagdagan o baguhin depende sa pangangailangan at mga pangyayari.
Ang kahandaan at kakayahan ng Pilipinas na makisama at mag-adapt sa anumang pagbabago sa larangan ng internasyonal na politika ay maging mahalaga sa pagtuklas sa kapalaran ng bansa sa gitna ng mga hamon at oportunidad sa ilalim ng pangalawang administrasyon ni Trump.